So, what's up mga probinsyano? Magagawa tayo ng uh, bubong ng kulungan ng mga bubong ng pato natin sa may kulungan.
Pangalan mo naman ano?
Ha?
Pangalan. Maria Tia.
Yo, what's up? Uh, good morning mga probinsyano. Gawa tayo ng kulungan ng uh, pato. So, bali yung kulungan pala nagawa na natin, yung bubong na lang gagawin natin. Yung pagsisilungan nila tapos uh, uh, pagpapaitlogan para makaparami tayo ng pato. So, ayan, sinimulan na namin ni E J. Up, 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 muntik pa ako mahulog dyan, man. So, ayan mga probinsya, ayan. Naitay na namin yung mga poste bari, hindi ko na nabidyoan yung iba.
Mangga.
Uh, lalagay na lang namin, tapos uh, bubong na lang ang ilalagay dyan.
Oh.
Yan, now, rinukod-rukod ko pa yan para sakto naman yung pagkalagay na. Yan. Maganda kasi mga probinsya yung pato kasi uh, hindi mo na problemahin yung ulam mo kapag gusto mo mag-ulam ng pato. Ayan, oh, magkakatay ka na lang kapag hmm, pag may okasyon kayo, simpleng okasyon lang, or ano ba, birthday ng anak mo, ganun.
Bulukon.
Handaan lang, pampulutan ba? Kaya naisipan ko magparami ng pato, naisipan na magparami ng pato. Isa na ang bumili-bili ka pa dyan.
Sino?
Yun nga lang talaga mga probinsya, magastos din minsan sa pagkain kasi malakas lumaman yung mga yan. Yung naman natin pag sinabing pato, eh walang bituka <laughs> yan. Ay walang anong tawag doon sa Ilocano, yung kinarakaran niya.
So mga probinsya, malapit na kasi mangitlog yung mga pato natin.
Habang mangmangan ke, tumaktak ke kas dyan.
So let's G.
<clears throat>
Baka umunod na itlog yun na.
Yan, ayos na yung isa.
Itlogan na na.
Sa kabila na lang.
Yung mga tapi salit tayo. Nada. Paglaw, mabay na yan eh. Adi pagkas di lang kumana eh, pag pag ah, sakto lang na eh. Ay. Ha?
So, minsa. Pwede. Ginagawin. Yo, what's up? Uh, tapos na namin, oh. Oh. Galba na lang lalagay namin. Pupunta pa ako bayan mga probinsya para bumili ng uh, tie wire, barot. Yan, kailangan ng barot, pantali. Ito yung galba namin. Oh, yung mga pato natin, boy, yun. Oh. G.
So, what's up mga probinsya? Dito sa puntong to, uh, galing na ako sa bayan. So, bumili kami ng tie wire. Uh, nilalagay na namin yung bubong. Yan. Pagtapos niyan, siyempre, hapon na yan mga probinsya, yung mga alas kwatro na, kinabukas ko na lalagay yung uh, harang niya sabay side by side sa may pagpapaitlogan para hindi mabasa yung mga itlog.
Ha? Nasa manaw. Dati pa flex flex na na yun.
Basta.
Paulit mo lang kaka.
Para ba na.
Oh, natin natin sa tsura ng iba.
Hindi na ako.
Oh. Hindi ka mo dito. Ha. Ah, wala lang.
Sige, kwento na naman.
Ito na. Sobra. Nabawasan na.
Ay,
Ayos pa tsura natin, hindi pa kaluan. Ay, yusok. Ima, ima. Ima, ite. Yan, sa dogs. Bagting natin ng isa. Ito no. Oh.
Okay na.
Bravo mag. Ano na yo.
Tukulungan kami. Ay, awawa. Matay bangkay. Bangkay.
Yo mo metro nai.
Okay. Eh, kasi na kasi pasay.
Umaram ka.
Kasi na, kaya kini kini ko. So,
Bye.
ay.
Oh, ah, man.
Oh. Punta ka pa na sa ko sa baba.
Magidara pa pa Dito mo ta.
Mata, mati kami di ko yun yaw. Ati hindi kita ay kawayan.
Go, rumah kami mo. Go.
Mapagban na wanay.
Go.
Mga balik ako kasi kasi.
Nga pa masay. Balik nga ako pinay mo.
Oh, ta. Ano na ba?
Get George.
Hmm, ta. Hmm, okay. Baru ini nga tanong nakapatay kayo kasi nga tao.
Ha?
Ito yung nga
Di ka di ka di ka. Di ka.
Hindi, ito hindi. Ano na?
Dari jalan tayo sa Nakahanap kita sa sana.
Ha?
Oh, pasok mo ta.
Ito na, ito na. Ay, no, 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 no.
Yung tatay ka lang atanay. Magtawag ka na.
Mabalik ko. Sige, balik lang ta.
Sige, magtawag ka na. Sige na.
Baba mo pangato, ito na to ah.
Matukin ba?
Sige man dito na kau, di ba ka lang sa tao.
Sige, pagayo sa lang sa.
Boleh tapang kulan. Di pa lagi ba lang sa.
Kabahan to kaya atin. Wala. Wala ko yung mga
Sa mga tinutulong sila ng mga
Hindi na kalugar. Ano na? Pwede ako mga tao. Mga ko may kapag.
Ano kayo mga patala sa importante? Ano nang kapag Kasi dito lang ako, kasi lang sa akin.
Saan wala saan?
Ang
Ha?
sama din ako dito na.
So yo, what's up? Tapos na. Kuk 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 kuk. Aji ka ng tipato gamar, aji nga to. Kanan tipato. Sublak pa yung manamay ko pa kanay. Oh.
Sukon na to na. Sukon to na kay.
Ah?
Sukon to.
Oy. Yung sa naliligo. Let's G.
So, mo ko ni Luwi.
Ah.
Luwi, yan naman ko ini. Tanay. Ah,
O, tara nga mga probinsya. Tutuloy bukas. Lalagyan pa ng harang yan. Yeah. Ay, tsura niya dito sa taas. Oh. Ha? Hindi. Anak, magpalit ka ah. Ibugo ka ka. Ah?
Ligo na lang.
Maligo ka karad? Ah, ayun oh. Oh.
Hmm.
So, paparami tayong pato mga probinsya, no?
Wala sa dati pa lang.